Hindi lang nagpapasarap ng sinigang. Love Añover, balitaan mo naman kami dyan.
Ang labanos, isang gulay na present sa paborito nating sinigang. Ang scientific name nito ay Raphanus sativus. Ang ibig sabihin ng Raphanus ay quickly appearing. Dahil pagkatapos ito itanim, maaari na itong tumubo sa loob lang ng anim na linggo. Mayaman pa ang labanos sa mga dietary fiber na nakatutulong sa paglilinis ng mga intestine. Riboflavin na nagpapahealthy ng red blood cells at folic acid na mainam naman sa mga nagbubuntis para makaiwas ang kanilang mga sanggol sa ilang mga birth defect. Pero hindi dyan nagtatapos ang mga benepisyo ng labanos. Ayan, diretso na tayo ngayon, mother, sa kusina mo, hindi para magluto, kundi para magpa-beauty. Yes, dahil ang labanos ay pwede rin pampaganda ng iyong supposed. Bakit pa gagastos sa mga mamahaling beauty product kung ang mismong solusyon ay abot kamay nyo lang? Para makagawa ng homemade facial scrub, kayurin lang ang labanos at presto, ready na itong i-apply sa inyong mukha for five minutes bago banlawan. Ang bisa raw nito, all natural na pampaputi.
Yung labanos kasi or radish, meron siyang ingredients na na-find out na um, nagko-cause ng whitening ng skin dahil meron siyang vitamin C na nag-stop ng production ng melanin. Yun yung nagko-cause ng whitening.
Pagkatapos yung mag-scrub ng inyong face, ang kailangan naman natin ngayon ay facial mask. Maghanda lang ng grated labanos, grated carrots, egg white, at isang kutsarang harina. Pagsama-samahin lang ang mga sangkap at haluin. Pwede na agad itong ipahid sa mukha. Iwan overnight bago hilamusan. Ang egg white na mayaman sa protina, nagpapatighten daw sa inyong balat. Ang carrots na may power ng beta-carotene naman ang nagbibigay ng glow sa skin. At ang labanos, makatutulong sa pagtanggal ng excess oil dahil sa taglay nitong enzymes. Mula pampabeauty, punta naman tayo sa pampahealthy na gamit ng labanos.
Hindi ko siya sinisipon eh.
O, lagi siya sinisipon. O, nay, syempre alam niyo na, mahal ang mga gamot. So, ang pinakamagandang panggamot dyan ay ang labanos. Easy-easy lang ang gagawin, mommy. Ang kinayod na labanos, haluan lang ng konting honey para sumarap. Sa isang kutsara nito twice a day, makatutulong daw sa pagginhawa ng pakiramdam.
Ang labanos ay mayroong epekto sa ating respiratory system kung saan na de-decongest o na declog ang ating mga sinuses. Kapag ito ay ginrate o uh, nilusaw natin at tayo'y kumain ng kahit na isang kutsara sa isang araw, mararamdaman natin ang pagluwag ng ating hininga.
Sa mga inaapoy naman ng sinat or lagnat, may ginhawang dulot din ang labanos. I-blend lang ang mga hiniwang labanos at limang tasang tubig. Ayon sa eksperto, inumin ito once a day to help keep the fever away.
Ang labanos, daikon sa ibang bansa, ay ginagamit para sa lagnat dahil ito ay may cooling effect. Ito ay may nilalaman ng mga ingredients tulad ng antioxidant.
Eto pa mga ka-good news, ang labanos makatutulong din daw sa pag-iwas ng mga sakit sa atay at sa bato.
Ang labanos ay napakataas ng mga bitamina, mineral at kapag ito ay ating iniinom sa araw-araw at maging sa sarili kong mga pasyente, ito ay nakalilinis hindi lamang ng kidney, kundi pati ng atay at gumaganda ang bile flow upang makabawas ng paninilaw ng pasyente o maging ng kanilang diperensya sa pag-ihi.
Ang airport ground attendant na si Cedric, madalas daw magpigil ng ihi dahil sa trabaho.
Ah, once kasi na nag-report ka on duty sa airport, ah, mahirap na yung paalis-alis ka pa sa post mo. Lalo na kapag ma- madaming flights, dalawa yung flights nyo na magkasabay, or worse, mga delayed flights pa.
Kaya ang payo ng eksperto, inumin daw at least once a day or three times a week ang isang baso ng blended labanos. Hi, ma'am! Kumusta ho kayo? Wow, kumusta naman si baby? Ay, bakit ho may mga ganyan siya? May mga pula-pula, pati sa matmukha.
Ah, siguro kagat ng lamok.
Ah, kagat ng lamok! Ang nahiwang maliliit na peraso ng labanos, pwedeng i-apply sa mismong mga pantal o mga insect bite. Makatutulong raw itong mabawasan ang skin irritation.
Meron kasi siyang anti-pruritic property which upon application sa skin, nagre-relieve siya ng rashes.
Sa dami ng mga pakinabang ng sangkap na to, aba, dapat nyo nang isama ito sa listahan sa susunod yung pamimili sa palengke o grocery. Pero tandaan na mainam pa rin na kumonsulta sa mga doktor o eksperto pagdating sa inyong mga karamdaman. Salamat sa bisang taglay ng labanos! Sa dami ng pakinabang nito, tiyak ang labanos, di malalaos!